Ayan oh, ayan mga idol. Yan. Ayan mga idol.
Eh, lahat.
<laughs> Ah, laki oh.
Kanya.
Uh, mga isang kilo yan mga idol. Yan oh, laki oh, laki oh. Ano? <laughs>
Kanaw, kanaw.
Ayan oh. Oh. Oh.
Baras niya, baras, baras.
<laughs> Ano ni?
Ya, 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 baras.
Ano ni? Ayan oh, buhay na buhay oh. Mm. Ayun mga idol. Magandang hapon sa inyo lahat. Ari naman kami ah oh. Araw na na sino ina?
Ari na kami di, masuksok naman kami si Patos, mga idol.
Si, si Patos.
Kita nga si Patos medyas. Oh. Ay, kaluoy gid oh.
<laughs> Ay, ay.
<laughs> Way gid.
Manulo naman kami mga idol kalintugas kag manginhas ah. Ang uh, silanter.
Mo gini ang pangabuhi, idol. Tama ka pigado.
Shout out anay kay ano, kay Pusang Galante. Shout out kay Nikki, kay Madam Monique, kay Ma'am Angie. Salamat.
Kawawang tail.
Salamat sa solid suporta nyo. Kay All About Food, uh, taga ibang bansa ata yan, India. Idol.
Ay, idol.
Ayan oh, soltero yan.
<laughs> Ari na, ari na.
<laughs> Hindi pa minyo yan.
Oh, kita nyo, pangtali oh.
<laughs> Baka meron dyan. <laughs> Baka meron dyan sa inyo, mga idol. <laughs>
<laughs> Idol, pangtali na to, guma.
Guma, oh.
<laughs> Panigurado na to, idol.
Kawawa. <laughs> Kasi masakit, masakit mga idol yung ano, yung maapakan mo yung yung ano ba, yung ugat ng miyape dito tawag tawagin sa amin. Ayan diyan oh.
Ayos na mga idol.
Oh, ayos na.
Ayos na.
Ayan, tara.
Tara, dito na.
Ano? Ano?
Ay, kawawa, mga kawawang.
Ano? Atak. Kawawang cowboy. <laughs> Ato na sa, ato na sa. Ha, tara si Master Pano, pananglat lubi. <laughs> Na. Kay Idol Drifter, kay Dodoy Ramumo. Yan.
Ah,
Maraming maraming salamat sa inyo mga idol.
kawawang cowboy.
<laughs> Kawawa cowboy, bro. Ayan mga idol. Dito na kami sa dagat oh, ayan oh. Nandun na sila oh. Ayun na sila yung dalawa, iniiwan naman naman ako. Ayan sila mga idol oh. Hindi na makita mga idol, layo na nila, iniwan ako. So, manginhas kami anay mga idol, kaya temprano ko man, hindi pa man kami kapanulo. May bala, may dala kami din nga flashlight mga idol. Na. Ah, terus daw kapanginhas na wala mga idol oh. Ah. Mga to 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 idol sila. To to to. Dito na lang mga idol. Ayan mga idol oh. Oh. Yan.
So parang ano, patayb na mga idol. Ayan oh. May tubig na. Oh. Ayan. Tibas pa lang ba? Ano ba? Ayan. Marami na siguro silang kuha. So doon na lang mamaya mga idol sa kanila. Ayan mga idol oh. Nakita na ako. Litob. Dito sa Kalusayan ba? Napakapakan na yan mga idol. Sarap to mga idol. Tanglad lang katapat nito mga idol. Mga katto tato idol sa ila. Kidaw pigado gini. Ato na sila layo na ho. Na dito na lang mga idol. Ha? Yan mga idol oh. May butas ano kaya yan? Ayan oh, may laman. Ayan. Ayan to. Eh! Ala. Kukuan. Pugita mga idol. Pugita, malaki. Tawagin ko si Master Pano. Saglit lang mga idol. Pugita to mga idol. Pugita to. Yan, pinakalkal ko kay Master Pano. Malaking ano yan, malaking kugita ba ang tawag dito sa amin mga idol. Mas lang ano, nalubog. Yan. Kugita yan mga idol. Yan mga idol. Palit, pa, palit na palitan silang dalawa. Malaki kasi yung ano, sayang naman yan pag hindi mo kuha, malaki na yan. May isang kilo yan, kita ko talaga mga idol. Ha?
Sa.
Ayan mga idol.
Sige, sabihin.
Nagapilit. Nagadikit daw mga idol.
Nahuli na ni Mister Pano. Huli na yan. Laki yan. Thank you Lord. Pag nahuli. Sana ibigay mo na Lord. Yan. Lalim na. Oh, ayan oh. Ayan ang galamay oh. Ayun na. Ayun na. Ayun na. Mm. Ayan. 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 Nahuli ko mga idol. Oh. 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 Oh no. Ano? Masakit. Masakit. Aragay. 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 Ayun. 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 <laughs>
Yawan mo ko.
Ay, lang ako kukuha gimana sa. <laughs> Tsamba. <laughs>
Ano? Go. Go, isa ka sila sumanan. <laughs> Na. Ay, kapat ko sa. Dari ko saya. Ano yan, di niya tabugok.
Oh, kugita.
Hindi, kugita na yan, kugita.
Tamayo.
Dan, dan yung ano.
Ah, nahuli. Thank you, Lord.
Basta pagok lang.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Ah, yung may baba ka pag ito. Lalim niya.
<laughs> Yun. Wala nang ano, wala nang sayang sa pag ano, pag-alis namin. Mayroon na kaming grasya. <laughs>
Kaya, ano ko pa? Kaya ano yun, ako, kaya pa ako dito na ako.
No?
Nako, namin sa karoon duwan.
Dai, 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 video, video.
Ako yung gamanya.
Dai, dai.
Di pa ka na.
Araw. Araw.
Ay na. Pakilato, pakilato. Uy, laki oh. Yan.
Yan. <laughs> May grasya na kami. <laughs> Kugita.
Man sila makakasiya, baras, baras kung kita niya ka, baras.
Araw, araw. Araw. Ayun.
Ang laki ng puti.
Na, ayan, ayan. Ayan, ayan.
Ang laki ng gamay.
Ayan, ayan. Ayan, oh, ayan, mga idol. Yan. Ayan, mga idol.
Ay, lahat.
<laughs>
Grabe mong binili yung kanya.
Ah, laki oh. Uh, mga isang kilo yan mga idol. Yan oh, laki oh, laki oh.
Sana yun.
Ano? <laughs>
Kanaw, kanaw.
Ayan oh. Oh. Oh.
Baras niya, baras, baras.
Oh.
Iya, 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 baras.
Ano ni? Ano ni? Ayan oh, buhay na buhay oh. Mm, pasok ka diyan. Mamaya ka na sa kaldero. <laughs> Mamaya ka na sa kaldero.
Pati na niya, ikaw.
Oh, kag.
Anong gaan?
Tudlo niya ng mga buho sa lunggan mo ya. So, ayun na mga idol. Mag, uh, ano na ako. Kasi mahirap pag na hanap ka ng ano, shell, tapos may video-video. Mamaya na lang mga idol, pag marami na kaming huli, ipakita namin sa inyo. Ha? O yun, may nakita na naman si Master Pano. So yun, mamaya, mga na lang. Mga idol, Pagod kami ng ano, kugita, malaki yun. <laughs> Malaki yun. So, mamaya na mga idol. Mga idol, nandito na kami sa bahay. Malaki na yung tubig.
Ito, makauwi na.
Hindi kami nakapag-video dito. Ah, doon. Andito yung ano, yung nakuha namin na ano.
Malaki, malaki yung pusit.
Oh, ayan oh, mga idol oh. Oh.
Oh.
Ang ulam na yan, mga idol. Oo, oh, laki oh.
Ito na to, sileng.
Wait lang. Oh, oh. Ayan mga idol oh. Oh.
Ba.
Ah.
Dito sa kami tubig.
Oh. Oh, Kaptinoy, Kaptinoy, Kaptinoy. Kaptinoy.
Oh, ito malaki oh.
Uy. Malaki na mga idol. Oh.
Oh, tingnan nyo.
Pa, pa, ano? Oh. Oh.
Yan, laki-laki ah.
Oh. Yan.
<laughs> Oh, kita mo mong bilangin.
Laking kugita, mga idol. Oh, kugita.
Huli.
Oh, babay na mga idol.
Oh, may limasag pa oh. Ang kinagat niya pang limasag oh.
May limasag pa, oh.
<laughs>
<laughs>
Nahulog pa oh.
Ano ina? Pugita.
Kugita.
<laughs> Ano?
Wala niyo sirit ko.
Udak.
So, bye-bye na mga idol.
Uy, galain color.
Okay, bye-bye, idol.
Bye-bye na.
<laughs> Iris Pounder.
Uy, wala galain color.
<laughs> Pandera.
<laughs> Pounder ang galuto.
Then, na.
Ano ila? Galain color yaw.
Ayos na, ayos na.
Hmm?
Ano ba sunan
Yan ang kuha namin mga idol, oh. Oh. Yan.
Uh-huh.
Yan. Saglit lang kasi malaki na yung tubig mga idol.
Ah.
<laughs>
Oo ah.
Oh, ayan, buhay na buhay po. Oh, oh, na iba-iba yung kulay, oh.
Nahulag. Pag-abot dito kwan, taog na.
Oh.
O na ano to?
Iba yung kulay, oh. Na, yan, oh, yan, oh.
Na, napatawag na pagkabot mo niya.
Oh. Oh, oh.
Sinabi na padapad mo
Hmm.
Patanto gabi ngayap daw pam.
lugay lubas. Pataob na ibili ya, matamat.
Malaki mamatay ang bulan.
Yan, bye-bye na mga idol.
Hmm. Klaro yan.
Eh.
Da!